Okay. Tingnan muna natin kung maganda yung hipon. At kailangan daw ng hipon. Yan. Ay, naku, maganda ang umaga. Maganda ang panahon. Hindi mainit, hindi malamig. Okay. Asa na? Asa na yung ating... Asa na? Good morning. <laughs> Ah, oo, siyempre.
Hipon, day?
Penging 1 kilo. Yan, mag-shoutout na kayo. Walang problema dyan. Oo. Ayan, oh.
Shout out sa Pambansang Daddy.
Babae. Oh, natural eh. Kita mo, puro fresh ang mga seafoods dito, oh. Oh. Pagka naman eh, hindi pa kayo pumunta rito, eh, ewan ko na sa inyo, bahala kayo. <laughs> Pagkakataon nyo na makatikim, dito lang kayo makakatikim ng mga fresh. Galing, Oo, galing sa dagat mismo, pinadaan sa tubo, dire-diretso dito.
Fresh na fresh.
Wala na ibang dinaanan. <laughs> Ganon ka high-tech dito eh. Akala ba nila sa ibang bansa lang meron ganon? Pagkahuli nung fisherman, yung kanyang barko, eh, may tubo na nakakonekta dito. Eh, panadudulas na lang. <laughs> Magkano 1 kilo ngayon yan?
450 lang, tay.
Ha?
450.
Aba, sige, sige, sige. Eh, tingnan natin. Alam naman yan eh. Lulutuin ko, i-display ko lang sa lamesa.
<laughs> Amoy-amuyin.
Hindi, hindi, ganyan kahirap ang buhay ngayon eh, no?
Amuyin mo lang,
Ano, halimbawa, may birthday.
Oo.
Magluluto ka, no? Tapos yung pinakahipon, yun yung pinaka, ano, display lang yun. O, galawin niyo yung mga spaghetti, menudo dyan, ha? Huwag niyo munang gagalawin yung hipon. <laughs> O, ilan yan?
450.
Ah, teka, teka. Huwag mo na isa. Eksakto mo ng 500.
Oo.
Yan. Kasi ayoko lang may butal eh. Alam niya ano yan. Gusto ko laging saraduhan ang usapan natin. Ganyan. <laughs> Mahirap yung may butal-butal pa eh. Yan, oh. Wow. Okay.
Yun, 504, 500 na lang.
Yan, ang gusto ko. Tingnan mo, nakatawad pa ako ng 4 na piso. Ayun, maganda pag sinasara mo eh. Di ayaw mo rin ng butal. Diba? Oo. Oh, teka lang ha, tulog pa yung magbabayad. Eh. Babalik ko na lang.
Salamat.
Ang ganda ng pagkakaano, uutangin pala. <laughs> Okay. Ayan, oh. Ayos, madami na to. <laughs> Ano kayang luto gagawin ko rito? Bahala na. <laughs> Kailangan eh, medyo yung, anong tawag doon? Presentable. <laughs> Okay.
Oops! Aba, mga tulog pa, mga tao rito. Ako eh, kanina pa nagkukumahog. <laughs> Okay. Aba, bakit bumukas yung aking flash? Nakabukas yung aking flashlight. Okay, ciao muna.